Magandang hapon sa aking mga kasuper kasari, mga kumare, kumpare, kanegosyo. Time check is 4:34 p.m. January 6, 2025. Three Kings today, mga kumare. Muntik na natin malimutan. So ito yung mga pinabili ko ito sa anak ko kahapon bago siya nagbiyahe. Yung panganay ko, yung 4x4. Isang box is 1,480. Doon sa suki ko ng grocery. So hindi ko pa siya na-display kasi isa na lang yung ating 4 na stock. Ito naman ay binili natin sa harapan ng Ultra Mega. 154 lang isang kaha ng Marlboro Red. 126 naman ang isang kaha ng Camel. Sa grocery naman ng palengke, nakabili tayo ng isang kaha ng Marlboro Blue. Tapos isang kaha ng Chester Red. Dalawang flavor ng buttercream biscuit, chocolate cracker flavor at saka yung leche flan flavor. 61 pesos ang isang balot sa grocery ng palengke. Dito naman sa nakabox natin, Ultra Mega naman yan. O diba, sa isang araw na pamimili natin, tatlong grocery store ang ating pinuntahan. Nagbaka sakali kasi ako na baka meron pa nga yung Sunsilk na buy 11 get 1 free kay Ultra Mega. Kasi madalas silang mag-promo doon ng mga shampoo, lalo na yung Sunsilk na yan. So meron naman na kaya nakabili ako dyan ng 5 na haba ng Sunsilk na pink. Kasi napakamabenta talaga ng sa akin ng Sunsilk na pink. Number 1 na fast moving sa lahat ng mga shampoo ko dito sa aking tindahan ng Sunsilk na pink. Kasi maging ang tindera, ginagamit niya ay Sunsilk na pink. O diba? Sunsilk, Bekenemen. <laughs> Dito yan, isang box ng Plus, Hapol at saka, yan mga chichirya. Sa suki naman natin ang grocery store ito, kasama pa yung mga naka-eco bag. Meron pa pala akong binili na isang case ng Mountain Dew sa suki ko na grocery store. Yung panahon no, parang mag-alas 5 pa lang pero halos padilim na dito sa aking loob ng tindahan. Sobrang makulimlim na. Pero sa mga normal day, yung ganyan na ano, yung ganyan na liwanag, 6 p.m. yan. Kaya minsan napapagastos ako lalo sa kuryente eh. Kasi syempre, madalas 5 p.m. pa lang nakabukas na yung aking ilaw dito sa tindahan. Kasi nga nakakaduling na yung liwanag. Dahil nga ano na, padilim na. Tapos ang hirap din intindihin ng panahon. Itong mga nakarang araw. Kasi 7 p.m. pa lang yata or 6 p.m. lumalamig na ng sobra ang panahon hanggang umaga na yon, hanggang 6 a.m. or 7 a.m. Malamig na talaga yan. So halos kulang na lang magja-jacket na ako dito sa tindahan habang ako'y nakabantay sa mga ganyang oras. Kaya lang ako kasi yung tao na kapag nag-jacket ako kahit anong sobrang lamig ng panahon, binabanas ako niyan mayat maya. Siguro 5 minutes lang ang tinatagal sa akin ng jacket hanggang Pinakamatagal ng 30 minutes. Tapos biglang umiinit, biglang mahangin. Yung hindi mo talaga maintindihan, parang siguro ka may dalang sakit na naman. Kasi usong-uso na naman yung new set na mga customer ko palaging bumibili dahil nga nauuso ang sipon, ubo. Pati BioFlu, nagiging mabenta na naman sa akin. So, by the way, super highway. <laughs> Sabi ko hindi muna ako magbablog muna sana today kasi ang dami ko talagang kailangan i-edit sa cellphone ko. Kasi ang dami mga videos. So, kaya lang meron kasing ito yung kani-kanina lang bumili nga ng Marlboro Blue. Pag-abot ko sa kanya ng Marlboro Blue, ang sabi niya sa akin, naubos na nga daw ang Marlboro Blue doon sa kanto. Sabi ko naman, palagi naman dyan nauubusan siya ng sigarilyo. Oo nga eh, sabi ni Tomer. Kasi si Tomer, tagalabasan siya. Kaya doon siya mas priority ng bumili dahil mas malapit siya doon. Sa kanto nakakumpetensya ko dito. Kasi kalsada nga, ako ay eskinita. Kada may mga bumibili dito sa tindahan ko na mga galing doon sa labas. So, alam ko na nga yung ibig sabihin na, ibig sabihin wala nang tinda si naubusan yung ating kakumpetensya. Kaya napakalaking bagay talaga sa isang sari-sari store business natin, lalo na ganito maliit lang ating negosyo, na kinukumpleto natin lahat ng mga kakulangan. Kailangan bago pa lang maubos, ay meron na tayo agad reserba. Meron na agad tayong binibili. Lalo sa mga sigarilyo ay napaka fast moving ng mga yan. Sa mga baguhan ng mga nagsasari-sari store business, isa pang tips ito para sa negosyo, para sa isang tindahan, sa inyong bagong tayo na tindahan. Lalo na kapag baguhan ka at wala ka pang idea sa negosyo, ultimo sa inyong sari-sari store business, ay talaga nangangapa ka pa. Kumukuha ka pa ng idea sa mga napapanood mo or mga sinesearch mo na mga gusto mong malaman. Gusto mo na magkaroon ka ng idea. So, isa ito sa mga technique sa pagkakaroon ng sari-sari store business na kailangan kumpletuhin ang mga fast-moving items natin sa ating tindahan. Kapag baguhan ka na sari-sari store business, syempre, hindi mo pa alam kung alin yung magiging fast-moving items. Ganyan din naman ako nung nagsimula ako dito sa aking tindahan. Unang pamimili ko, hindi ko alam kung anong mga dadamputin ko sa mga kape, noodles, o sigarilyo. Siyempre, habang tumatagal ka na sa iyong tindahan, nalalaman mo na kung ano yung mga fast-moving at saka slow-moving items. Kaya kailangan, pagdating sa mga fast-moving items, yung araw-araw talagang binibili ng iyong mga customer, ay huwag mo talagang hayaan na maubusan.
Kung wala ka naman puhunan na malaki ay hindi mo kailangan bumili ng napakarami. Okay lang naman yung benta mo ngayon ay pamimili mo na naman kinabukasan. Kahit paunti-unti lang, importante, alam mo sa sarili mo na hindi ka maubusan ng mga fast-moving items sa iyong tindahan kasi dyan tayo kumikita sa mga fast-moving items. Nakakabawas at nakakawala ng customer yung palagi kang wala, palagi kang naubusan sa mga fast-moving items na hinahanap na yung mga customer. Imbis na bibili pa sa'yo, sa iba na lang bibili. Kaya malaking kawalan. Malaking kabawasan sa iyong kita o benta sa araw-araw. Kaya ako talaga, di bali na talagang walang matira sa aking pera sa aking tindahan. Importante ay mabili ko sa araw-araw yung mga fast-moving items. Kapag nakikita ko yan ang paubos na o ilang piraso na lang yan, aburido na ako niyan. Hindi na ako mapakali. Kailangan, sabi ko sa sarili ko, ay mabili ko na ito agad. Kinakabahan ako na baka mamaya may maghanap na customer eh wala akong maibenta, eh talagang manghihinayang ako kahit na papiso-piso lang yung ating tinutubo dito. Doon nga tayo dapat mas lalong mag-focus dahil nga papiso-piso na lang ating kinikita sa ating tindahan. Tapos eh kapag may naghanap pa na customer ay wala tayong maibenta, talaga napakalaking sayang. Sa mga fast moving tayo kumikita sa ating tindahan. Sa mga fast moving items tayo lumalago ang ating tindahan. Kaya naman huwag natin hayaan na mawalan tayo ng mga ito. Dahil nga kung wala ang mga ito, hindi uunlad ang ating negosyo. Tandaan natin, ang isang sari-sari store business ay panimula pa lang ng ating pamumuhay. Kaya kailangan matuto tayong alagaan ito. Hindi matutupad yung ating pangarap sa buhay, lalo para sa ating mga anak, kung pababayaan natin palagi na wala ang mga fast-moving items. So ayun lang mga ka-super kasari. Sana ay may natutunan kayong mga baguhan na nagsasari-sari store sa ating vlog for today. More benta mga ka-super kasari! Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!